Searching number one, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Jesus, ang millennial raketero from City of San Jose del Monte, Bulacan.
Sige, lokohin nyo.
Pa- paano?
Lokohin nyo apelyido.
Sige, ngayon sabihin mo Oh, sige.
Lokohin nyo yung apelyido niya. Sige.
Christ.
Oh, paano tayo tatawa doon?
Wala nga. Jesus Christ.
Masaya lang tayo.
Yan nga yung nakaaway ko nung school dat, sa school nung elementary.
Oh, talaga? Ano nangyari?
Hindi ko magantihan.
Mukhang mabait tong si Jesus.
Ikaw ba nung bata ka?
Ginanon ako ng lapis sa likod, pero pagtingin ko, ay, ikaw pala yan.
Anong Guys, anong apelyido niya?
Enjoy mo lang. Oo, uh, ha?
Anong apelyido niya?
Wala kang makapagsabi.
Meron.
Oh.
Ano first name niya yung Jesus.
Oh.
Patawad po ang last name.
Ah, Jesus
Ay, kamag-anak pala ni Grace.
No.
Grace.
Po. Oh. Jesus, patawad po.
Patawad
Anak ni Fernando.
Ano bang apelyido mo, Jesus?
Ginto.
Ginto pa, oo. Oh. Ang mahal-mahal ng pangalan. Ginto pa.
Sige, Jesus, basbasan mo lang kami dito.
Oo. Ano bang, meron ka bang pick-up line?
Ah, Christine?
Yes.
Um, time traveler ka ba?
Bakit?
Kasi malinaw kong nakikita ang future ko sa'yo eh.
Next. Quality control check.
Time traveler pa. Pwede naman manghuhula lang. Mas nagets pa namin. <laughs> Oo. Nakikita niya ang future niya with you. Maraming salamat, Jesus.
Yes, thank you,
Jesus ba o Jesus? Paano ba
Jesus.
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 May nickname ka ba?
Meron.
Ano yan?
Jesse.
Jessie. Jessie.
Jessica na lang.
Yun na lang sana.
Oo, Jessie.
Thanks, Jessie. Good luck sa'yo. Searching number two naman tayo. Reveal!
What's up, madlang people? Ako si Paulos Tecla, twenty-five years old, ang isang dental student slash model from Baguio City. Mahal? Ay, joke.
Ah, oh, God. Tapos tawagin mo, mura.
I- I mean- Mura. Hi, Christine.
Hello.
Uh, gusto mo maglaro tayo ng hide and seek?
Why?
Actually, wag na tayo maglaro because it's hard to find a beautiful girl as you.
Ah, yeah.
Oh, sheesh!
May ganyan ako dati, jowa ako, nag, nagkapaglaro sa akin ng hide and seek.
Oh, ano nangyari?
Tinago lang ako, tapos nagkasakit ako. <laughs> Hide and seek pala.
S I C.
Tinago ako, hindi ako nilabas. Ilang buwan na, nagkasakit tuloy ako. Hide and seek pala yun sa akin. <laughs> Maraming, may isa pa ka mo, di ba? May isa ka pang pick-up line. Okay, go.
<clears throat> Check, check. One, no, I'm just kidding. Uh, <clears throat> Uh, si Christine.
Yes.
Organ donor. Or- organ donor ba ex mo?
Organ donor?
Organ donor ba ex mo?
Okay.
Bakit?
Kasi I am, and I'm willing to give you my heart. I'm willing to donate you my heart for your love.
Okay, ito na yung searching number three.
Okay, kaya mo yan. Okay na.
Searching number... Salamat, Paolo. Searching number three, reveal!
What's up, Madlang people? I'm E J, thirty, ang pagenterong financial advisor ng Antipolo City.
Oh, nag, lumaki na pala katawan ni Arnel Pineda. No?
Hawigan nga. Oh.
Kapatid ni Jex de Castro yan. Loko-loko. Si E J.
Yes, po.
Ano yung E J? May ibig sabihin ba yung mga titik na E J?
E J lang po talaga siya.
E J. Ano apelido mo?
Malik po. Malik.
E J Malik.
Ah, akala ko M O D. Akala ko M O D.
Hindi, Koki. E J Koki.
E J M O D.
Ah, Christine, I think it's time for you to invest.
Yes? Why?
Mag-invest ng feelings sa akin.
Ah!
Investment.
Ng feelings, oh. Ng sagings.
Feeling ng saging.
Feelings ng saging, sabi ni Paulos. Ganyan. Maraming salamat sa inyong tatlo. Kamustahin natin si Nico. Nico?
Nico!
Anong reaction mo nung nakita mo tong tatlong guys?
Yes. Uh, lahat sila gwapo eh. Ang hirap to. At yung mga pick-up lines catchy. Si Jesus, Paulos, and E J.
Pero sino sa tingin mo matataypan ni Christine?
Ang hirap to eh. Pinakabagay kay Christine. Siguro ano, si Jesus. Dahil well-spoken siya, matalino siya, I feel like he's a smart guy. Tapos mukha siyang good boy. And I think, I think Christine needs a good boy, not a bad boy.